Happy birthday!
Dito kami kakain sa Dancing Crab. Ayan. Dancing Crab. Ayan. Pasok na kami. Mata, jikang
Ang start namin dito ay 5 p.m. Kaya maaga kami.
Hmm.
Kami pala ang tao. Mag-i-start ng 5 p.m.
Toilet. Ayan, dito kami ngayon. Oh. Diba? Dito kami kakain ngayon sa Dancing Crab.
Dito kami ngayon sa may Shinjuku, sa Dancing Crab Restaurant.
Ayan, nandito kami ngayon sa restaurant ng, ayan ang pangalan niya. Ayan. Dancing Crab. Baliktad nga lang pag nasa cellphone. Pero mamaya pakita ko sa inyo. Ayan. Hintay kami, 5 o'clock ang aming reservation. Kami pala ang tao dito. Kami pa lang ang tao. Ayan.
Ano kasi Tinawag ng aming pangalan kaya pinapunta na kami sa table. Yan, dito po kami pumesto, malapit sa labas. Ang restaurant pala ito ay sa may Shinjuku, Tokyo. Ang pangalan ng restaurant ay Dancing Crab.
Ayan, pipili na kami ng aming o-orderin. Dahil dito gaganapin ang aking birthday celebration.
この、こっちが4人分。ソースこの中からお願いします。2個大丈夫です。
Nilatag na ang mantel. Nilatag na ang aming mantel. Ayan. Tinatanggal ko nga pala ang music nito dahil baka makopyright ako. Ang gaganda ng music. Kaya tanggalin natin yung ibang music.
Kita. Saan labas?
Binigyan kami dito ng apron para hindi marumihan ang aming mga damit. Ayan, kulay black. Suotin na natin itong aking apron kasi naka-white ako.
Ilalagay
Baka matalsikan ako ng mga pagkain. Nakakain na. Ito na ang aming drink. Ito, dare. Ang aking juice ay orange.
Matete.
Happy birthday, Kampai!
Happy birthday! おめでとう。
Arigato.
私が3、2、1って言ってあげるので、皆さんでオープンって言ってください。
Ayan ang sabi sa amin, pag bumilang daw siya ng 1, 2, 3, isigaw daw namin ang open.
それでは行きます。3、2、1、オープン。
Open!
Wow, yummy, yummy.
失礼します。
Sarap-sarap naman yan. O, tingnan nyo. Yan. May alimango, may hipon, may tahong.
O, kain na. Salamat sa Diyos.
Kain tayo. Magpapapak kami ng seafood. Hindi sila nagbibigay ng kanin. Yan lang papak ng mga seafood. May ano kami dyan eh. May iba pa kaming in-order dyan. Masayang birthday!
ヤンミングです。
Ay.
ケチャップ出しちゃいますね。
Ayan na ring.
Salad. Masarap yung salad nila dyan. Saka yung onion ring, masarap din. Ayan, ang daming cheese ng salad nila. Ang laki oh. Hi! <laughs> Ang laki-laki niya no. Oh. Tignan mo ang kanin yan. Kain na. Kanin. Talagang nakakamay kami nito. Naka-table crow. Tayo. May mais. May mango. May wow, may chicken. Ayan, tatawagin ang aking pangalan kung sino may birthday. Magdadala sila ng cake para sa akin. Salamat po. Ay! David mo ko. Thank you. Bye. Thank you.
いいよ。それママの。Happy birthday to you.
Tama ko.
あ、りゅういちくん待って、取るから。
Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. Itadakimasu.
いきまーす。
Mamaya.
Yan, tapos na kami kumain. Busog-lusog. Pauwi na.
Please subscribe, like, comment, at pindutin ang notification bell. Thank you for watching.
向いてる。